Hello mga beshi, nakagiyak nga kami ni Baby Atin dahil may pupunta na naman nga kami birthday yan. Malayo nga po sa amin yung pupuntahan namin mga beshi. Magkakamukha nga kami ni Mama ng suot na Barbie. Para nga kami sasayaw mga beshi. Dalawa nga'y dala naming regalo, isa nga sa inaanak ni Mama. Di kasi sila nagkikita tuwing Pasko mga beshi. Nalit na nga kami dumating, tapos na nga yung mga palaro. Hindi nga talaga lumabay si Baby Atina, hindi nga siya binibigyan ng candy. Ayaw pa nga na silang loot bag mga beshi. Nakakatuwa nga, ang dami ko nga followers dito. Maraming salamat po sa inyo mga beshi ko. May baon pa nga po akong tsinelas dahil mamayang gabi pa nga po kami uuwi. Pagkatapos nga mag-blow ng candle, kumain na nga din ako mga beshi. Cake nga lang kinain ko dahil busog pa nga ako. Kakakain ko lang din kasi ng kanin nung umalis kami. After ko nga kumain, nagsiyaw nga kami ng mga followers ko. Pagkatapos nakipaglaro na nga din ako sa kanila ng langit lupa. At naglaro na nga din kami ng putukan ng lobo. six p m na nga ng gabi, pinuntahan na nga po kami ni Papa. Kumain nga din siya dun sa binyagan mga beshi. Nakipagkwentuhan nga lang po saglit si Papa at umalis na nga din po kami. Dahil pupunta nga po kami dito sa Banal na Bundok. Malapit lang din kasi to sa birthday na pinuntahan namin. Thank you nga po pala sa pag-invite, Tita Beverly at Tito Edsel. Ang sarap nga ng simoy ng hangin dito mga beshi. Ramdam na ramdam mo na nga na malapit na magpasko. Ang ganda nga dito kaya pumunta na nga rin kayo dito mga beshi. Nakaramdam na nga ako ng gutom kaya pumunta na nga ako dito sa bilihan ng ihaw-ihaw. Bumili na nga din ako ng kanin, dito na nga lang ako maghahapunan. Para pag uwi nga namin mamaya, diretso tulog na nga lang mga beshi. Naiba nga sa B G, kinakain ni Bibi at Tina popcorn naman, hindi ice cream. Wala po kasi siyang nakita nagtitinda ng ice cream mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sino nga din ba dito mahilig sa paa ng manok mga beshi? Ang sarap nga ng timpla ng ihaw-ihaw nila. I-try nyo na nga din yung mga tinda nila pag pumunta kayo dito sa Banal na Bundok.
Tina, monkey.
Ito sa tingin dito sa monkey.
Monkey.
Ano eh, maglaro sa'yo. Ah, may paglaro eh. Kamukha mo doon sa kamukha mo tayo.
Ayoko po.
Mabait yun ah.
Fish. Ganda, oh. Tingin ka doon.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!